Hi mga katrops, kumusta dyan? So naabutan na naman tayo ng ganitong oras mga katrops. So sa wakas natapos na rin yung biyahe natin. So nasa area tayo ng Ayala McKinley, going to Cainta. So time check natin mga katrops, 11:45 na. So kahapon 12:25 na din tayo nakauwi, natapos yung biyahe natin. Tapos ngayon nasundan na naman ulit. Straight, okay lang to mga trops dahil bukas pahinga tayo bukas Sunday. So mayroon tayong time sa pamilya natin kasi noong nakaraang Sunday mayroon tayong biyahe sa airport, yung maaga tayong bumiyahe nung Sunday dahil mayroon tayong sinundo. So anyways mga katrops, last natin itong biyahe mga trops ay kanina. Galing tayo ng BGC, tapos mayroon tayong hinatid doon sa may Park Terraces. So bisita yun mga trops, galing po yun ng Singapore. So kala ko may biyahe tayo bukas dahil yung bisita, pahinga daw pala sila bukas. So diyan na lang daw sila maglakad-lakad sa Makati. Kaya medyo nakapahinga din tayo. Sana walang traffic sa C5 ngayon mga trops kasi pag mga ganitong oras, puro mga malaki ng sasakyan. So sana lang. Papasok pa lang tayo ng BGC mga kalods, mga katrops dyan. Yan. So yung biyahe natin kanina mga trops, <laughs> grabe. Ang dami biyahe natin kanina, unlimited. Natagalon, doon tayo natagalan sa may Ateneo, doon banda sa may Katipunan. Mayroon tayong isang sakay natin kanina, bisita natin ay estudyante. So nag-exam doon. Grabe, napakalupit pala dong Ateneo doon mga <laughs> trops. Daming mga ano nila, rules of regulation sa mga <laughs> papasok doon. Kaya hirap, daming estudyante, hirap ang parking, hirap palabas, hirap magsundo. Yan. So yung bisita natin mga trops, kung sakali lang, swerte yun siya doon. Malamang kontrata na naman natin ito mga trops. Mayroon na naman tayong panibagong kontrata. 1 year. So ang mangyari dun mga trops, hatid sundo yung kontrata natin doon mga trops sa atin ito kung sakali lang, kung magkasundo kami sa usapan.
Ay kukunin natin yon kasi sigurado yun pag mga ganun mga troops, pag mga kontrata, di ka na masiro doon. So mayroon ka ng, di ka na mabukya kumbaga. Monday to Friday yung biyahe mo doon. So napakaganda yun kung magkasundo sana kami sa magandang presyuhan. <laughs> Isda. <laughs> Isda mga kalods, mga troops dyan. So hindi lang mga troops dyan. So kung magkasundo lang kami, kaya kagatin natin yon, i-go natin. Pero kung hindi kami magkasundo sa presyo, agna, bigay natin, hanap sila na ng ibang magkasundo sa usapan nilang gano'n ng ano, usapan na magkano yung ano doon. Kasi <clears throat> mahirap, matraffic doon mga ka-trops, Ateneo. Lalo na pag siyempre sabay pasok, sabay labas yun. Hirap, wala pang parking doon, paunahan ng parking doon, isa daming estudyante doon. Kaya kailangan yun mga troops na maganda-gandang usapan yun pag mga ganun mga ano, mga estudyante. Kasi lugi ka sa gas doon kung sa kanila yung masunod. Kaya sabihin mo na kaagad, palakihan mo na, kasi pag tumawad man, pasok pa rin sa plano mo <laughs> magkano bigay. Kaya yun, matagal-tagal yun mga troops kung magkasundo kayo sa ano. Every ano yon, yung kontrata yun mga troops, 1 year, 1 year yun contract. Kung gusto mo mag-renew, ayun. Kaya hindi ka talaga makaano doon. May na-upload na ako kanina mga troops, doon sa may parking ng Ateneo. So napakalawak talaga yung eskwelahan doon mga troops. Grabe, ang dami kaninang mga estudyante na exam siguro, man nasa 3,000 yun mga troops. So ano na yun mga troops, yung exam pala yun nila mga troops, second batch na yun. So nung una, nung pa sa ano pa ng ano, first batch nila, nakaraang buwan ba yun? Tapos second batch last ngayon. Grabe, nasa 3,000 yun mga troops ha, estudyante yun mga troops. Kung sakaling kahit mga 2,000 lang yung nakapasa doon, eh bawat estudyante doon may isang sasakyan. Yari na, ang dami na.
Traffic talaga eh, pinakaano doon siguro mga trops. I-estimate lang natin mga trops. High school at saka college doon mga trops. Ay ano lang natin ng mga 10K. Oh. Kahit 5 mil lang mga trops, 5K lang na estudyante doon. Yan yung pinaka mababa. Eh, 5,000 kay estudyante, di bawat isa, isang ano sa sasakyan, kaloko na. Yan ay mahirap mga trops, oh, pag mga ganito mahaba. Huwag ka talagang lusot ng lusot niyan mga trops. Ayan oh, yung nauna natin mga trops. Yan, maraming <laughs> sasakyan karga mga trops. Grabe yan mga trops, oh. Yan oh, ano mga trops, oh, kita yun mga trops yan. Grabe. Ay, ano pala to? Mirage. Mirage Montero. Delivery na to mga trops. Sana tuloy-tuloy ito, walang traffic. Kahit ganito lang, okay na yun. So abang-abangan nyo mga trops yung bukas, yung adventure natin bukas. Baka doon tayo sa Mall of Asia. Doon na lang tayo magsimba bukas. Tapos sabay na rin ng pamasyal. Ang ganda ng mga ano. Expander pala to mga trops. Ay, ba't kaya biglang nag-traffic? Biglang bumagal, biglang bumagal mga katrops, oh. Anong nangyari? Mga katrops, alas 11:45. Ay, ay, paputok man mga katrops. Check nga natin to mga katrops, pagka ano na bang oras talaga. Check natin, time check natin. Alas 11 na pala, media pala mga katrops, hindi pala 45. Alas 11:37. So, gabing-gabi na talaga. Kasi pagdating ng alas 12, umagang-umaga na rin. Lamang to mga trops, umagang-umaga na tayo makarating sa bahay. Kasi medyo bumagal. Dahil to sa mga malaking sasakyan mga trops. Ayan. Sana tuloy-tuloy na to. Medyo lumuwag na mga katrops. Doon lang pala yung banda yung traffic. Yung mga malaking ano doon, malaking sasakyan. So, medyo okay na to mga trops. Sana lang, sana lang para makarating tayo <laughs> ng wala na, umaga na talaga to. Di kaya to ng mga 30 minutes pag mga ganito.
Kaya matulin yung mga ano ngayon mga trops, medyo maluwag, ayan oh. Umarurot yung dump truck. Yan ang hirap sa mga ano. Wala kang kalaban-laban nun. Ay mga katrops dyan. Ito yung magandang biyahe mga katrops, <laughs> mga ganito na. Oh, umagang umaga na mga katrops, mga kalods. So, medyo maluwag talaga pag mga ganito ng oras. Lalo na pag walang aberya. Yan mga katrops, oh. Time check natin na 11:55 ng gabi, alas 12 umaga na. So, yan, medyo maluwag.